Kahapon lang ng September twenty-eight sa taong ito ay napatay sa airstrike ng Israeli Army ang pinuno ng Hezbollah na si Hassan Nasrallah sa siyudad ng Beirut sa Lebanon, kung saan kinumpirma naman kaagad ito ng Hezbollah na napatay nga talaga ng mga Hudyo ang kanilang kilabot na pinuno. Pero sino nga ba si Hassan Nasrallah? Ito ang kwento ng pagpatay kay Hassan Nasrallah, ang kilabot na leader ng Hezbollah at ang mga airstrikes ng Israel sa Lebanon.
Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon para sa mga susunod na kwento dito sa AbbysethTV.
Si Hassan Nasrallah ay isang Lebanese cleric at Secretary General ng Hezbollah na siyang tinuturing na bayani ng mga miyembro ng Hezbollah dahil sa kanilang paniniwala na siya ang naging susi kung bakit umatras ang puwersa ng Israel sa bahaging south ng Lebanon noong two thousand six na digmaan ng Israel at Lebanon dahil sa kanyang mga banta na bobombahin ng Hezbollah at ng Islamic Resistance ng siyudad ng Tel Aviv sa Israel. Nagsimulang mamuno si Nasrallah sa Hezbollah noong February nineteen ninety-two, kung saan simula noon ay patuloy na ang pagbabanta at kung ano-ano pang pananakot ang ibinibigay nito sa harap ng media laban sa Israel. Kaya naging target kaagad ito ng Mossad, ang kilabot na intelligence agency ng Israel. Ayon sa mga reports na nawalan daw ng kontak kay Nasrallah ang mga miyembro ng Hezbollah simula kahapon September twenty-eight ng gabi. Kasabay nito ng targete ng I D F ang headquarters ng Hezbollah sa Dania suburbs, kung saan nawasak ang ilang gusali sa lugar dahil sa matinding airstrike na ginawa ng mga Hudyo sa headquarters ng Hezbollah. Nagbigay naman kaagad ng pahayag ang Israeli military spokesperson na si Daniel Hagari tungkol sa kanilang airstrike na isinagawa sa sentro ng Dania sa siyudad ng Beirut, na andun daw sa lugar na kanilang tinarget nakaimbak ang mga strategic weapons ng Hezbollah, kung saan sinadya daw talaga ito ng Hezbollah na itago at iimbak sa mga buildings or gusali ng mga sibilians para hindi targetin ng kanilang kalaban dahil magagamit nilang human shields sa mga sibilyan sa loob ng mga gusali.
Sa araw ding yun ay kinumpirma rin ng I D F na ang Southern Front Commander ng Hezbollah na si Ali Karki ay patay na rin, pati ng Missile Unit Commander ng Hezbollah na si Muhammad Ali Ismail, kasama na dito ang mga deputy at iba pang senior officials ni Muhammad Ali Ismail, kung saan makikita nating dahan-dahan ang itinutumba ng mga Hudyo ang mga importanteng leader ng Hezbollah matapos ang pagbagsak ng komunikasyon ng Hezbollah sa buong Lebanon dahil sa high-tech na pag-atake ng Israel sa kanilang mga pagers at walkie-talkie noong nakaraang linggo. Ayon naman sa pahayag ng Israeli Army Chief na kung sino man ang magbabanta sa Israel ay hindi-hindi nila ito aatrasan at talagang aabutin ito ng kanilang mga airstrikes, kung saan nag-launch ng kanilang pinakamabangis na airstrike ang Israel sa linggong ito laban sa Hezbollah na mas malupit pa kesa noong two thousand six na digmaan nila sa Lebanon, na dahilan kung bakit nagsilikas sa mga sibilyan sa Lebanon sa kanilang mga tahanan, partikular sa siyudad ng Beirut, ang kapital ng Lebanon, kung saan ang mga tao or sibilyan ay sa mga kalye or kalsada na natutulog sa takot na baka targetin ng Israel ang kanilang mga tinitirhang gusali. Ang pinaka-latest na airstrike na isinigawa ng I D F ay naganap ilang oras matapos ang pag-address ng Prime Minister ng Israel na si Netanyahu sa United Nations General Assembly, na ayon pa kay Netanyahu na hanggat pinipili ng Hezbollah na makipagdigmaan sa kanila ay walang ibang choice at may karapatan ng Israel na tanggalin ang threat na ito at ibalik ang kanilang mga sibilyan sa kani-kanilang mga tahanan na ligtas sa northern Israel. At iyan daw ang kanilang ginagawa ngayon hanggat hindi nawawala ang threat sa Hezbollah ay hinding-hindi daw ito titigilan ng Israel hanggang sa ma-achieve nila ang kanilang goal. Dagdag pa ni Netanyahu na meron siyang mensahe para sa mga terorista ng Tehran na, na kung tatamaan sila sa mga planong gagawing airstrike ng Iran sa Israel, ay tatamaan rin nila ng mas matinding airstrike ang Iran. Dagdag pa ni Netanyahu na walang lugar sa Iran na hindi kayang abutin ng kapangyarihan ng Israel at kahit saang panig sa Middle East ay kayang-kayang abutin ng kanilang puwersang militar, kaya kung sino man daw magbibigay ng banta sa Israel ay siguraduhin nilang hindi sila abot ng mga missiles at airstrike ng Israel.
Kahapon lang ng gabi, September twenty-eight, nag-launch na naman ang Israel ng panibagong alon ng airstrike sa Lebanon. Inanunsyo ng I D F ang kanilang pag-atake sa Bekaa sa eastern Lebanon at Tyre sa bahaging south ng bansa. Malaki ang naging pinsala at maraming tahanan ang nasira sa isinagawang airstrikes ng Israel ngayon sa Lebanon. Ang mga pag-ataking ito sa Lebanon ng mga Hudyo ay nakapatay ng mahigit pitong daan katao. Ito na ba ang hudyat ng invasion ng Israel sa Lebanon? Matapos ang kanilang napaka-high-tech na pag-atake sa komunikasyon ng Hezbollah noong nakaraang linggo, ay sinundan ito ng sunod-sunod na airstrike ng Israel sa buong Lebanon, partikular sa siyudad ng Beirut. At isa-isa na ring itinumba ng mga Hudyo ang mga pinuno ng Hezbollah. Sa tingin mo ay tuluyan na kayang magsasagawa ng invasion ng Israel sa Lebanon para tuluyan na ring matapos ang pamumuno ng Hezbollah sa Lebanon? Hanggang dito na lang muna at huwag kalimutang mag-subscribe dito sa AbbysethTV para sa mga susunod na kwento. Maraming salamat sa panunood.